Mga boss, pansamantala po ay bawal munang daanan itong uh, bypass road ng Alaminos, Laguna. Galing ako dun kanina sa may pinakabungad, yung galing ka ng Maynila. Sarado din yung isang tulay doon. Tapos pagdating dito, yung isang tulay dyan na ibinablog ko na sabi ko ay baluktot na, nakaliyad na, ay hindi na rin siya madadaanan gawa ng delikado na. Ngayon sarado ito, tapos sarado din doon sa kabila doon. Ang uh, magkabila ay sarado na, baka kayo ay mapapadaan dito sa Alaminos Bypass Road ay huwag na muna kayong dumaan dito. Kung kayo ay papunta ng Bicol, ang gawin nyo ay sa may San Juan, Batangas na kayo dumaan. Exit kayo ng Lipa, tapos idire-diretso kayo ng San Juan para ma maiwasan nyo yung traffic dito sa may Alaminos, Laguna hanggang sa may San Pablo. Sisilipin natin ngayon yung tulay na bawal ng daanan. Gawa ng yun yung sinasabi ko sa inyo na nakaliyad na. Ah, delikado na siyang daanan. Banda-banda rito lang yon. Ayan. Ayan yung sinasabi ko sa inyo yung tulay na medyo nakaliyad na nung una na nadaan ako, nasabi ko ay delikado. Ay ito na nga, siguro ay nasilip na din ng gobyerno na talagang delikado ng daanan, ay sa ngayon ay hindi na siya madadaanan, sarado na. Okay, uh, balik na tayo. Huwag muna kayong dadaan dito sa bypass road ng Alaminos. Dito sa may, teka, bypass road ng Alaminos mula doon sa may, kalang mga boss ha. Ito kasi yung ano, ito yung galing ka ng Maynila, doon sa bunga doon hindi ka na makakadaan. Tapos ito naman, galing ka doon sa may San Miguel, doon sa may Alaminos to Lipa Bypass Road. Hindi, huwag ka nang didiretso dito. Diretso ka na ng Lipa, ikot ka ng papunta ng Lipa, Batangas kung ikaw ay, kung gusto mo doon, kaysa magtiyaga ka ng traffic dito sa Alaminos. Pero kung matiyatiyaga mo naman, ay pwede naman. Gawa ng talagang sarado na, matagal to, sigurado. Mag uh, sa summer pa naman. Yari tayo dyan. Sana, pero itong expressway hindi rin kaya. Gawa ng mahaba din yung tulay diyan, katabi nitong mahabang tulay na to. May ginagawang tulay diyan sa anong yan, expressway na yan. Kaya sa ngayon mga boss, hindi po muna madadaanan ng expre-, uh, ang bypass road ng Alaminos to uh, San Pablo. Hanggang dito lang sa may bypass road ng Alaminos to Lipa, hanggang doon lang. Gawa nitong dalawang tulay, yung mahabang tulay doon sa may bunga doon hanggang dito. Bali dalawang tulay ang hindi pwedeng daanan.
So yan, bawal muna. Hindi muna madadaanan.
So ayan mga boss, mula dito sa kinalalagyan natin, dito sa may parting gitna nitong Alaminos o dyan sa may San Juan, Alaminos, Laguna hanggang dito sa may San Miguel, Alaminos, Laguna. Nasa may bandang gitna tayo sa may tulay na mahaba. So ito yung tulay na isinara ngayon gawa ng delikado na siya. Uh, ang sabi ay meron daw crack. Uh, ibig sabihin ay pagkasadyang may harang na ganyan ay may problema yan. So sa magkabila nitong tulay na to ay merong nakaharang, nilagyan na ng harang. Medyo matagal-tagal na gawaan ito. Kung sakaling ito ay ano, kung baga saan ay, kung marirepair naman, kung madadaan sa repair ay hindi ito masyado magtatagal, pero sigurado baka abutin ng summer. Pero sana naman hindi na abutin ng summer na ito ay sarado. So yan yung uh, nakalagay na advisory. Nilagay niyan magkabila. Pati doon sa may kabila doon, sa may bungad sa may San Juan, meron din po nakalagay doon. Kaya sa mga sanay dumaan dito sa Alaminos Bypass Road, ay kung mapapanood nyo itong video ito, ay maghanap na kayo ng ibang pwedeng daanan gawa ng sigurado ay traffic dito sa may Alaminos, Laguna hanggang San Pablo, Laguna. Pero kung kayo naman ay sanay dumaan dito na laging natatraffic, ay di okay lang yan. So ikutan lang natin ng kaunti itong uh, tulay na to. Uh, medyo may kahabaan to. Siya nga pala, ito ay katabi ng uh, S L E X T R four. Ito yung halos ay tabing-tabi lang talaga sila. Magkatabi lang sila ng uh, uh, expressway. So ito yung tulay. Medyo malalim din yan at saka mahaba. Yan yung may problema ngayong tulay na kailangan ay ayusin. Tapos itong S L E X T R four na to ay kung sana ayos na itong tulay na to, pwede ton, pwedeng dito dumaan, kaso wala pa nga siyang tulay, ginagawa pa lang ay hindi pa, hindi siya magkakaay, hindi magkakaari. Wala tayong ibang pwedeng daanan kundi Alaminos lang talaga, bayan ng Alaminos. Kung sa bagay, dati naman ay yun talaga ang ating daan, kaya lang nga ay di nasanay na tayo dito sa bypass road, ay ngayon ay mababaguhin ulit tayo, balik tayo sa dati. So yan, ang gagawin ko ngayon ay papasadahan ko yan mula dito sa isang tulay na to hanggang dun sa kabilang tulay. Medyo malayo-layo to, pero kaya naman to ng ating drone para lang makita nyo kung gaano kahaba yung uh, agwat niyang tulay na yan na parehas mahaba. Hanggang dun niya sa may dulo.
So yan, habang binabaybay ng ating drone, medyo mataas ang ating kuha. Baka kasi manabit, baka mayroon di ang tower, kaya itinaas ko na. Nagsiguro na ako. Naka sports mode din tayo para mabilis. Yung natatanaw nyo sa dulo ay yun na yung dulo ng bypass road. Dito tayo mga boss titingin sa may bandang kaliwa ha. Gawa ng yan nasa kanan natin ay expressway yan. So makikita nyo din dito yung expressway na papunta ng uh, Barangay San Andres. Uh, purong sementado na po yan mga boss nga pala. So, malayo pa tayo. Banda-banda ron pa. Ay yun na yung may harang at uh, isa ding tulay na ipinagbawal ding daanan. Siguro may diferensya din. Kaya hindi na pinadadaanan. Uh, malapit na tayo. Banda-banda riyan pa. Ito na, malapit na. Yan, kung may nakikita kayong green, kung nakikita nyo yan, yan na yung barrier na inilagay. Swerte ko nga lang nung pumunta ako dito ay sa expressway ako dumaan. Ayan, ikot na tayo pabalik. Gawa ng medyo malakas ang hangin. Binalik ko na yung drone at saka hindi nakakayanin ng battery. Pero yan na yung ano, yan nandyan na yung tulay. Ito nasa banda rito natin. At uh, babalik na tayo. Uh, nakunan din natin tong expressway. Ah, wala pang semento yung expressway na yan. Yan ay ano pa lang, mga graba pa lang na itinabon. Naka-ready na yan na buhusan ng semento. Wala pa lang forma. So pabalik na ang ating drone. So mga boss, wala naman na tayo masyadong ipapakita dito, kundi yan nga lang. At uh, malapit na ding matapos tong expressway na to. Kunti na lang. Mabilis dito. Gawa ng ano sila, uh, binungkal. Tapos i mas matagal kasing trabaho yung ano, magtatambak kaysa magbubungkal lang dito sa expressway. Ito napakabilis nito. Wala pa tong isang buwan na binubungkal eh. Ay ngayon ay magbubuhos na agad ng semento. Meron ng forma. So malapit na ulit tayo dito sa isang tulay na pinanggalingan ng ating drone. Ayan. Mahaba din nga yung tulay na yan.
So mga boss, kung bago ka pa lang sa channel na to ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay may bagong video. At saka pala, uh, i-share mo na din tong video ito kung napanood mo, kung ikaw ay biyahero, gawa ng uh, isa ito sa magiging guide nyo din para maghanap kayo ng ibang daan kung sakaling ayaw nyo matraffic dito sa may Alaminos, Laguna. Ay i-share, pakishare na lang nitong video ito. Gawa na makakatulong to para sa inyo. At sa mga followers natin, mga regular nating followers, ay maraming salamat po sa inyong panonood sa ating video ito. Okay mga boss, maraming salamat po at kita-kita po tayo sa susunod na video.